Ito po yung activity natin ngayong araw, mga idol. So, inject po tayo ng mga multivitamins sa mga alaga natin. So, lahat ng alaga natin dito sa farm is meron tayong monthly maintenance. So, regular talaga yan, mga idol. Mga every month, nag-i-inject kami ng multivitamins as support po sa mga breeders natin. Yung health quality nila, kailangan talagang masecure natin na maayos at mapalaki natin ng maayos yung ating mga alaga dito sa farm. Kasi nagbebenta po tayo ng mga offspring nito, yung mga sisiw, pati sa itlog. So kailangan dito sa ating farm is talagang mini-maintain natin yung quality ng mga line natin. Kaya naman meron tayong mga ganitong ginagawa, yung pag-i-inject ng mga multivitamins, pagpupurga, may vitamins na araw-araw nating pinapainom sa kanila. So lahat ginagawa natin dito para naman talagang solid at quality po yung mga linyada ng manok natin dito sa farm, mga idol. Mga idol is natapos na po tayo sa ating ginagawang pag-inject ngayong araw. So sa mga nagtatanong pala, mga idol, itong farm natin is located po sa Digos City, Davao del Sur po. So lahat ng gustong mag-visit, gustong makita yung mga breeders namin, mga alaga namin dito sa farm is welcome po kayong lahat, mga idol. Then nagpapaship po tayo, nationwide shipping po sa mga live na mga manok, yung kagaya nito, mga breeders from 2 months old to breeders. So yun po yung pinapaship natin para naman na safe talaga sa biyahe. Tapos may mga shipper po tayo, mga idol, na nagsiship ng ating mga manok. So sa itlog naman is via LBC po yung pa-shipping natin, mga idol. So ayan, maraming salamat.